Samantala, Senator Bam Aquino, Mayor Leni Robredo at Mayor Benjamin Magalong usap-usapan ngayon sa social media dahil sa kanyang lunch meeting. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Noli Kristian Salio ng I F M Baguio.
R M N Live Report.
Usap-usapan ngayon sa social media ang lunch meeting ni Senator Bam Aquino, Naga City Mayor at dating Vice President Leni Robredo at ang matunog ngayon na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ang nasabing lunch meeting ay patungkol sa pag-uusap sa mga posibleng pagtutulungan nila sa linya ng public service. Ibinahagi nila sa social media na tinalakay nilang usapin sa kanilang mga adbokasiya bilang tagapangulo ng Senate Committees on Basic Education and Science and Technology. Kasama rin sa mga pinag-usapan ay ang mga usapin patungkol sa good governance advocacy ng mga leader. Ayon kay Senator Bam Aquino, naging productive naman ang pagpupulong at umaasa siyang makakatuwang sina Robredo at Magalong sa mga susunod pang mga proyekto. Samantala, hindi naman naalis sa mga netizens na nakakita sa post ang mag-react at mapasabi kung may plano bang tatlong leader para sa susunod na eleksyon at kung ano nga ba talaga ang layunin ng mga sunod-sunod na pagpupulong ng mga personalidad sa politika. Nagbabalita mula I F M Baguio, ito si Idol Noli Kristian Salio. TatakRMN.